Good morning. Good morning, everyone. It's a sunny morning. Beautiful morning. So, puntahan namin yung halaman na talong ng kapitbahay. At amin siyang aanihin. Ayan, ang ganda ng araw talaga. So, it's a beautiful morning. And gawa tayo ng simple video. Ay. Buti na hindi pinalabas si Nala kasi yan yung mga kalaban na aso ni Nala.
Dinagdagan ko po na at Ate Belen.
Alin?
Gulang na kinuha ko kagabi.
Ha?
<laughs> Pinapakuha ko sa kanya kasi sabi ko kunin mo na.
<laughs>
Ba't kaya hindi kinuha? Kaya kinuha ko. <laughs> Hindi ko rin nailuto kaya ginakuha ka na para
Ito lang. Ito po. Ah.
Oo.
ano. Kasi gugulang pag ang bilis.
Yan, thank you.
Kaya nga po eh.
Makikiani kami sa kapitbahay, halaman ni Ate Belen.
Kapitbahay.
So, wala, hindi kami nakakapagpatubo ng talong eh. Kaya makikiani na lang kami sa garden ng iba.
Kaya nga po eh.
<laughs>
Ang galing po niya na.
Ay, ayan.
Sige po.
Aani si Cherilyn.
Thank you po, Ate Belen.
Ayan, ito yung halaman ni Ate Belen. So, nung isang araw kasi nakita ko to, sabi ko, bibidyohan ko lang para sa aking reel. So, ang dami. Nakakatuwa naman. Isang puno lang ito eh.
Kaya nga po eh.
Yan, isang puno. Pero napakaraming mabunga. Kasi ang dami niya ng sanga.
Mm.
Ang dami ng sanga.
Katuwa po.
Okay. So, ba't kinuha mo pa itong naani ni Belen?
Binigay po natin Belen, kaya siya lang naman po. <laughs>
<laughs> Thank you. So,
Ito po. Yay, nakaani kami.
sandali, ay. Sandali.
Sa kapitbahay.
Okay, thank you. Anihin na namin to. Pero gagawin kong reel. Okay, bye!
Makaani.
Nakikiani.
Wandang.
<laughs> Dalawa lang kunin mo.
Dalawa po ito.
Huwag mong ubusin, ha?
Opo. Ito po.
Kasi nakiani ka lang eh. Okay, thank you.
Ito po.
Apat na talong. Pang torta.
Oo. Oh.
Nagtataka si Cherilyn bakit hindi siya nakakapagpabunga ng ganitong mga talong.
Mm.
So, ang dami kasi. Oh, no, ang dami pang bulaklak.
Mm.
So, at mayroon pang tipaklong. Hi, tipaklong.
Ayoko.
Wow, ang ganda niyang tingnan. Hindi siya umaalis, ha. Pa-picture siya talaga, oh. Si tipaklong. Okay, dito sa Heritage Metro Gate. Dito lang kami.